Welcome or welcome back to my YouTube channel. Ang topic natin ngayon yung comment ni Christian, paano gumawa ng sariling A I prompt. So, kung interesado ka, tapusin mo ang video na to dahil ituturo ko sa inyo kung paano ba ako gumawa ng prompt sa Gemini A I. So, una, kung meron kang gustong gawin na picture, pero hindi mo alam kung ano nga bang ilalagay mo na prompt. So, ito ang example dyan. Dito sa aking YouTube channel, dito sa aking Facebook page, Jelly Ann Vlogs two point oh, kukuha tayo ng isang picture. Ito, for example lang to para mapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng prompt. Ito. So, dito, kiklik lang natin tong isang picture na ito. Pero dito sa aking Facebook page, naglalagay ako ng mga prompt. For example na wala ngang prompt. Ayan. Gusto nyong gumawa ng ganyan. So, isisave muna natin yung picture. Save natin yung picture. Yan. And then, save to phone. Para mapunta sa gallery natin. Tapos, i-back natin siya. Punta tayo dito sa Google Chrome. Yan, sa Google Chrome. Tap natin. And then dito magse-search tayo ng Gemini A I. So yes po. Ah, si Gemini A I po din ang makakatulong sa atin kung paano gumawa ng prompt. So, so kung hindi nyo alam kung paano gumawa ng prompt sa Gemini A I, kay Gemini A I nyo din po hihingin yung prompt na gusto nyong gawin. So dito, pag nakapag-open na kayo, dito sa baba ay maglalag-, maglalagay tayo dito ng sasabihin natin kay Gemini. So hihingi tayo ng tulong. At lalagay ko dito yung make prompt this photo. So kayo nang bahala kung ano, kung paano nyo kausapin si Gemini. Basta yan yung example ko. Tapos dito sa plus sign, i-click lang natin yan. Tap lang natin yung plus sign para makapag-upload tayo ng picture. So ito yung plus sign nasa baba.
Ayan. Click lang natin siya. And then, upload files. And then, media picker. Tapos, dito nga ay ilalagay natin yung picture na kinuha natin sa Facebook kanina. So, ayan. Wait lang natin. Mahina ang signal. At dito nga, pag okay na yung picture, ayan, pindutin lang natin yung arrow sa baba para mag-generate yan. So, ito example lang ha. Halimbawa, meron kayong nakitang picture sa Blue App, tapos gusto nyong gawin yung kayo mismo, yung ano, yung mukha nyo mismo. Ito yung gawin nyo. I-save nyo muna yung picture na gusto nyong gawaan ng prompt. Tapos punta kayo dito sa Gemini A I. Tapos hingiin nyo yung prompt na kung paano nga ba yun gawin. So ito yung binigay niya. Dito, ang gagawin mo, syempre, ikakopy mo yan para, para makapag-generate ka ng ganong picture. Ang pag-copy ay lolong press mo lang yan, then isakop mo lahat yung mga sinabi ni Gemini. Tapos, copy. Kapag nga na-copy mo na yun, i-back mo na ulit yun, Gemini mo. Tapos, mag-open ka ng bago para mag-refresh yun. At mag-open nga ulit tayo ng bago para naman gumawa ng ganoong picture. Kasi meron na tayong prompt eh. Try natin kung effective na ba yung ginawa ni, yung ibinigay ni Gemini na prompt. So, dito sa Ask Gemini, ipipaste natin ngayon dito yung kinopy natin kanina sa Gemini. At ito nga, may idadagdag lang tayo dito sa unahan. Punta tayo sa pinakang unahan. Ilagay natin dito, create, dito sa pinakang unahan ha, create photo, create realistic photo, uploaded photo. So, yan lang ang nilalagay ko sa unahan ng prompt para mag-generate yung picture na ilalagay natin. Then, doon sa plus sign, tap mo lang upload files, media picker para makapili ka ng picture mo na gagawing A I photo. So, ayan, wait lang natin yung picture, naglo-loading pa.
So, ganun lang yung mga ginagawa kong prompt sa aking mga tutorial at sa mga A I photo na ginagawa ko. Ganito lang yung ginagawa ko. At sa mga nag-P P M po at nahingi ng prompt sa akin, ay hindi ko po maisa-isa isend sa inyo kasi nga maghahanap pa ako. Kaya nga po sa bawat video na ginagawa ko, inilalagay ko na po yung prompt sa description box para doon nyo na lang po i-copy. Hindi po para, uh, isend ko pa sa inyo isa-isa yung mga prompt na ginamit ko. Siyempre, hanapin ko pa yun. Abala pa rin sa akin, di ba? Kaya nga ako gumawa ng video na ganito, eh para i-copy nyo na lang sa description box. Hmm? Yung iba, nasesendan ko, yung iba hindi kapag ka may ginagawa ako. So, ito na nga yung resulta ng ating pag-edit. Ayan. So, nagawa ni Gemini, tama yung prompt na binigay niya. Kasi gayaan yung isinend natin sa kanya kanina, di ba? Kung nakikita nyo sa unang, uh, picture na kinuha natin doon sa Facebook page ko. So, example lang yan. Kayo na ang bahala kung anong gusto nyong ipagawang prompt kay Gemini A I. So, sana naintindihan nyo ang aking magulong paliwanag. At yun lamang ang aking tutorial for today. At kung nakatulong naman sa iyo ang video na to, huwag mo naman akong kalimutan. Please don't forget to subscribe, like, and share ng aking mga video. Thank you for watching.